Hello guys! Good afternoon. Ayan pala guys ang akin na handa. Yan lang siya guys. Chico, ano ba tawag nito?
Shanghai.
Shanghai, caldereta, manok, paulit-ulit na lang na handa, pansit, at saka cake, at saka coffee jelly, nandun pa sa ref. Nauna na nga kami guys kumain ng coffee jelly. <laughs> Cho. Oh, ito na oh. Oy, Bunjo! Pakikuha mo muna to oh. Bunjo. Ay, naku, si Bunjo talaga ayaw magkuha.
Nagugutuman ako, Nay.
Kunin na tayo, ano? Kunin mo. Yan. Yan ang ano namin, ang handa namin, simple lang kasi ano lang ang budget namin. Yan lang siya, guys.
Parang
Ayan, ang coffee jelly.
Lagay mo dito yung green, Nay.
Tapos siyempre, pagtatanggol lang din nila yung sarili nila.
Ang coffee jelly, nabawasan na yan.
Kain naman!
Diba?
Kuya, kuya, kuya.
Ayan.
Kain ka naman ah.
Dandan, dandan.
Gisingin mo, gisingin mo.
Wait. Tanggalin mo yung ano. No, no, no. Tanggalin mo. Dito ka.
Gupitin mo na lang.
Hindi, kasi mamaya lang.
Hala, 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 hala.
Ay, ganon. Eh, di balot na natin.
Tay, pakitulong mo naman tayo.
Hindi lang.
Hatak, hatak. Hatak na.
Lang pala yan.
Ayaw mo ba?
Nakaraan si green din ako, di ba? Always na lang ako green. Ibig sabihin, healthy.
Pero hindi healthy kinakain.
Healthy. Need to be Need to be healthy pala, nanay.
Healthy. Healthy, ano. Oo nga, tama ka. Ayan lang siya, guys.
59.
Ilagay mo na doon. Ipalagay nyo na doon. Chill, pakilagay na lang, please. Ayan.
Wow, ang gunting na.
Ayan, yung babae magaling mag, ano,
Ayan lang, guys. Dito lang kami.
Siya ang magiging hero yan.
Ayan.
Babae.
Oh.
Isa pala siyang admiral.
Magpipicture na kami kasi kakain na kami.
Oh.
Ang pansit namin maputla pero napakasarap.
Ang galing bumaril niya.
Hindi na kailangan maraming toyo kasi kailangan nga healthy. Kailangan healthy, wala nang ano, wala nang toyo-toyo. Kasi ma-over na tayo sa asin.
Diba? Ayan siya guys. Ayan na yung amin na ano. Wow, is 59 na si Kamundar.
59 na sila, Mundar.
Guys, kailangan pag 60 ko, bago ko mag 60, kailangan nakaano na ako.
Gar, kain na tayo, Gar.
Nakasahod na ako sa YouTube.
Alam na din, 69, eh 59.
Sa sunod, 60, ano, 65. Ayan sa guys.
Ayan na.
Wow, may Coke.
Baka naman.
Galing. Baka emperador naman.
Di ba may Alfonso kayo doon?
Emperador. Ay, ano dyan sa kanya?
Ayun yung Alfonso.
Lagay mo doon tayo.
Dami ah.
Lasinggira na si Maribel. Dali!
Lagay nyo na yan doon. Yan. 2 litro yata yan eh.
Ayan ang handa namin, guys. Diba?
Ewan ko lang kung di pumalo yung tenga nito.
Ewan ko lang kung hindi mag-ano yung ano, lasinggira. <laughs> Lasinggira ka ako, guys. Diyos ko po.
<laughs> Lasinggera pa sila na.
<laughs> Lasinggera na hindi ano. Ngayon, ito. Dali lang, guys.
Patay na eh.
Hindi siya.
Lobat.
Ay, guys, ito pala pa-birthday ng anak ko na si Mariel. At saka si Rachel sa cake, sa food. At saka food, at saka kung ano pa, basta lahat-lahat nila. Thank you lahat sa mga anak ko. Na-surprise ako sa aking birthday. Thank you.
Umiyak.
Hindi, natutuwa lang. Nagpapasalamat ako kahit papaano yung mga anak ko, yung mabait nila. Salamat din sa inyo lahat. Lalo sa asawa ko, sa kay Punpun, kay BJ, kay Rachel, kay Makmak, kay Karel, at saka sa kay Rex. Basta lahat sa kay GL, lahat ng mga apo ko, buong mga pamilya ko. Salamat sa inyong lahat.
Ano na eh?
Thank you, Lord. Another,
Yay! Nag-blow na ba?
Nag-blow ka na ba, Nay?
Happy
ha?
Nag-blow ka na
birthday.
Nag-blow ka na ba?
ba?
Oo, tapos na.
<laughs> Hindi naman.
Yun ang sinasabi, mabuhay ka hanggat gusto mo.
Wala sa...
O, tara na, kain na tayo.
Wala naman ito. Another ano na naman.
Let's eat.
O, tara na. Pwede na ba?
Ito ba, Nay? Parang may... Ay, sakto lang.
Sakto yan pagka ano yan.
Sakto yan pag inano.
Bigay may hikot, may kwintas din ako.
Sakto yan.
Chel, yan ang mga Chel.
O, kain na tayo.
Ang dami na ng kwintas ko.
Pwede na ba kumain?
Maya ka na, sinusukat yung alahas.
Bigay na rin, Chel.
<laughs> Nagugutom na ako. <laughs>
Apat ng kwintas ko! <laughs> Guys, ang dami na ng kwintas ko. Sa sunod, dito ko na lang panglagay.
Anong design?
Malikod ka kasi.
Ay, ganda yan.
Dami-daming kiluhan.
<laughs>
Ay, sakto lang na eh.
Ayan, ang dami ng...
Sakto lang yan, sakto lang. Oo. Oh. Diba?
Yan. Ayan, tama yan.
Bagay na
Oh.
Oh,
bagay na yun.
Ang dami ng aking
bagay na bagay.
Sakto-sakto.
kwintas.
Ayan.
Ang bigay ni Richel, bigay ni... Nako, ang dami.
Oh, sige na, pwede na kumain. Kain na tayo.
Sige na.
Kain na.
Enjoy food.
Kain na.
Enjoy sa food natin. Thank you very much sa inyong lahat.
Okay na to. Kuha na kayo dyan.
Ayan guys, oh, yung aming mga bisita.
No.
Kaso lang bisita ko isa lang. <laughs> Ay, isa lang ayan si Karel.
Dalawa lang.
<laughs> Yan, dalawa lang sila.
Wala na.
Member na ng family. Hindi. At saka member ng pamilya na natin yan eh. Sa sunod, coming soon na.
Bon, kain na.
Buong pamilya na. Si Maring Tita dapat nandito. Tawagan nyo nga. Akala ko nga may bisita.
Pinuntahan ni ano, Lester.
Ha?
Pinupuntahan mo kay Lester.
Sunduin na.
May ganyan na may kalaman.
Yung sa lang mo yun.
Yung ano, yung may, ano yun?
Wala. Eh, ito ako nagkatuwa eh. Drogi daw si kasi for chocolate niya.
Ano
Si Aroy eh.
Yung kalamansi.
Tinanong siya kagabi.
Mas masaya, mas maganda yun.
Kaya sana naman ang laki naman yan pag di ba?
Alam mo bakit?
Ang pao kasi yun eh.
Hindi, hindi, oo.
Hindi, ang pao kanina pag ano eh.
Na-promise lang, hindi mo bumiyahe. Ano ginagawa?
Lalo kanina. Hindi nagbiyahe.
Ah, kunin mo. Lahat ng ano, kalamansi. Kain na!
Ayan guys, kain na kayo. Ayan ang cake ko, plantita.
Ay, nalilito. Ay.